Ito dyan. Ito kasi guys yung patukaan niya, oh. <clears throat> Ngayon, papalitan na. Yun. Papalit tayo guys ng ano, ng patukaan ng manok.
Sabi ng mga bata, oh, Ate Ana, yung bahay niyo sinusunog ni Roger.
Ito. Mahaba.
<laughs> Ikaw bakit? Maraming garapata.
<laughs> Ito mahaba na to, sakto na to rito. Ay! Ito kasi guys, malaki na. Ayun oh. Shit, man. Oh. Laki na nito. Mga ano to, mga kalahati na to. Kalahating kilo.
Lagi pa vitamins to, Jer.
Yan, ito nga pala guys yung katulong ko lagi. Papatuka ng manok. <clears throat> Ah, lalagyan niya ng ano, ng inuman, gamot. Ka ano, ano ba yan boy?
Vitamins.
Vitamins.
Gat ko na to, Jer.
Ha?
Gat ko na to.
Yung isa lang, lahatin mo na. Tayo, ako maglalagay ng ano, patukaan. Ito dyan. Ito kasi guys yung patukaan niya, oh. <clears throat> Ngayon, papalitan na. Ito, pakain na ng aso. Ayun, mas maganda na, mas marami. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na ulo. Ayan yan. Mm. Alis kasi kayo dyan. Huwag kayong paharang-harang. Uy, alis dyan. Alis. Doon ka kasi.
Sino kasama ni Steph sa taas?
Yan, pwede na yan, boy.
Si Bugoy.
Boy.
Tulog.
Din?
Boy, pwede na kaya yan?
Hmm.
Hindi na. Ha? Pwede na kaya yan dyan?
Hindi na yan.
Ha? Talian na lang, no? Ang tali. Ayun, doon may tali doon, yun, yung pula. Para maganda yung patukaan nila. Ay, dapat pala, lagyan muna natin patuka. Lagyan muna natin patuka. Hmm. Lagyan mo. Ay, buhos mo.
Uy, nalaman na, hindi ka na naman pumasok.
Hindi yan. May paraan na.
Ha? Yun, mas marami na siyang lagayan na yan, patuka. <clears throat> Ah, hulap ba? Hulap!
Ala, agawan.
Hindi nanunuka.
Hindi. Tanga kasi. Yan. Kumain lang kayo ng, yan, ganyan oh. Kanya-kanyang ulo. Hindi ikaw kasi dyan, nangangagaw ka pa eh. Oh, tanga.
Ay, sinakto mo? Sinakto mo yung butas?
Hmm.
Sa kanilang anim?
Hmm. Hindi. Siyam yan eh.
Ah, sobra. Ala, pumapatong eh.
Para hindi matapon yung patuka. Kasi kinakaykay nila eh. Kinakalkal nilang ganun oh. Yeah. Yan. Yan.
Mahirap mag-refill niyan.
Wala. Dali lang yan. Tatanggalin.
Ba't tatanggalin?
Tatanggalin sa tali.
Ba't tatanggalin pa?
Oo.
I-shoot na lang yung kamay.
Oo, ganun. Eh, mag-aagawan kasi. <clears throat> Kailangan tatanggalin sa tali. Tapos ilabas. Mura dun, oh. Patuka.
Saan?
Binibilang ko.
Tulog si Apple pala.
Ano lang to eh.
Oo.
thirty-nine isang kilo. thirty-nine isang kilo.
Ba't ka bumili? Pinabili mo na siya kanina.
Alin?
Mabilis maubos yun.
Eh ano nga, oh, bilis maubos oh. Ubos na nga agad oh.
Magkano ba yun?
Alin?
Kwenta. Mabilis agad.
Yan lang oh. Yung kaninang umaga, puno.
Kagalinang umaga, pinaka...
Isang kilo na yon.
Ah, hindi. Lagpas. Ang kilo, ano eh? forty-two.
Lagpas isang kilo. Ayan na lang natira.
Hmm.
Hmm.
Isang araw yan sa kanila, isang araw.
Wala pa nga isang araw eh.
Oo, kasi natatapon oh. Ang daming tapon.
Nalakas kumain. Hmm. Mga dalawang linggo pa pwede nang katayin.
Hinahanap niya alam may umuwi siya sa inyo.
Kaso dito guys, nagtatapon eh.
Tapos, paglabas, hahanapin pa dito si Apple.
Ayun oh. Puro tapon-tapon.
Hindi niya alam yun. Ayun o. Hindi.
Milaw na. Tapos mamaya lobat na. <laughs> Yun, lalaki na guys.
Hanggang singko. Yung oras na, alas kwatro pa lang.
Ha?
Umilaw na.
Lalaki na nila. Pwede na pangkatay. Ba't hinihingal sila ano?
Ano lang naman, takbahan lang ipahilot ko. Kasi ba't yung puwet ko na malambot? Masakit. Sakit naman.
No, pwede na yan?